Amen? Mga kapatid, sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, patuloy po tayo magbibigay ng linaw sa mga komento. At basahin po natin itong komento na galing po kay Daniel Tablak. Sapagkat itong mga dati natin na pag-aralan na patungkol po sa Sheol, ano po? Sapagkat ito yung magbibigay linaw pa at dagdag kaalaman sa mga hindi pa nakakaunawa. Katulad po ni Daniel ay magbibigay linaw lang po tayo, no? Sapagkat baka kulang pa siya sa kaalaman. Tayo po kaya tayo'y nabibigyan ng karunungan, kaalaman at pangunawang espiritual dahil nga po sa biyaya ng Diyos. Ang nabibigyan lang po ng ganitong pagkakataon yung mga taong nagsasaliksik ng katotohanan. Kung talagang nais mo ng katotohanan, ang Diyos mismo ang magbibigay sa iyo at magkakaloob ng pangunawang espiritual. Kaya't halika, bigyan natin ng linaw itong tanong na o komento na galing po kay Daniel. At basahin po natin. Sabi niya, si Abraham at si Lazarus ay nasa paraiso o paradise, hindi po Sheol o sa Hades na lugar ng pagdurusa. Ang Sheol o Hades ay nasa parting ibaba na pinuntahan ng kaluluwa ng mayaman nang siya ay mamatay. Samantalang si Lazarus, nang siya'y namatay ay dinala naman siya sa paraiso at doon siya inaaliw sa piling ni Abraham. Hindi po napunta sa Sheol. Okay. Kung ito yung unawa mo, bibigyan kita ng magandang pangunawa sa mga kasulatan. Wala po tayong makukuhang sagot maliban na lang po sa salita ng Diyos. Kaya kaibigan, unawain mo itong mga ibinibigay mong komento. Baka ho kayo'y naliligaw sa mga ibang nagpapaliwanag. Ano ho? Dito sa ating channel, inililinaw, binibigyan ng unawa doon sa mga binabasa. Alam niyo po, itong pagkakataong ito, lalong-lalo po sa mga komento ninyo, yung sinasabi mong paraiso, wala po tayong mababasa doon sa talata o doon sa kwento na ibibigay ko po sa inyo. Sapagkat baka hindi mo binasa, wala tayong mababasa doong salitang paraiso. Patungkol doon sa talinghaga ng ating Panginoon Kristo patungkol kay Abraham at kay Lazarus at doon sa lalaking mayaman. Kaya halika't puntahan natin. Pag wala tayong nakita doong paraiso, ano po ang ibig sabihin doon? Ibig sabihin, mali ang unawa po ninyo. Kaya halika, puntahan natin yung pangungusap na yun o talinghaga ng ating Panginoon Kristo. Dito po sa aklat ng Lucas 16:19, doon tayo muna mag-uumpisa, magbasa. Tingnan natin kung may salitang paraiso para hindi kayo maligaw. At para maintindihan mo yung Hades at Sheol, ito po yung napag-aralan natin.
Puntahan po ninyo yung mga nauna natin mga videos at nabigyan po natin ito ng linaw. Pero sa pagkakataong ito, ililinaw ko po sa inyo na walang salitang paraiso doon sa ating mababasa. Kaya't halika't puntahan natin. Ito po yung version po ng ASND, Lucas 16:23, pero 19 po tayo magsisimula para mas maganda. Ano ho? Sabi po dito, meron ngang isang taong mayaman at siya'y nagdaramit ng kulay ube at maselang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana. At isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lepos ng mga sugat, ay inilalagay sa kanyang pintuan at naghahangad na mapakain ng mga mumo na nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, at lumapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin, at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Datapwat sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay, at si Lazaro sa gayon ding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayoy ay inaaliw siya rini at ikaw ay nasa kahirapan. At bukod sa lahat ng ito, ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo, upang ang mga mag-ibig tumawid buhat dini hanggang sa inyo ay hindi maaari, at gayon din, walang makakatawid mula diyan hanggang sa amin. At sinabi niya, ipinamamanhik ko nga sa inyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang sa kanila'y patotohanan niya. At sinabi niya, Hindi, Amang Abraham, datapwat kung ang isang bula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y mangagsisisi. At sinabi niya sa kaniya, kung di nila pakikinggan si Moises at ang mga propeta, ay di rin manghihikayat sila kahit ang isa'y magbangon sa mga patay.
Ngayon, di ba't binasa natin, nasaan yung salitang paraiso dito po inyong sinasabi? Kung nagpunta si Abraham at si Lazaro na sinasabi niyong paraiso, wala po tayong nabanggit o nabasa doon sa pangungusap o doon sa kwento o talinghaga na aking binaybay mula po doon sa chapter 16 verse 19 hanggang 31. Wala po tayong nabanggit o mabasa man lang na paraiso. Kaya kaibigan, maaring naililigaw po kayo ng inyong diwa. Kaya ating tunghayan at alamin doon sa ating binasa, ang pinuntahan po ng mga taong mamamatay, meron pong lugar at Hades. Yung Sheol ay isang bagay na kung saan ay inilalagay doon muna temporal ang kanilang kaluluwa o espiritu para aliwin o makapagpahinga. Samantalang yung mga taong namatay na kung saan ay gumawa ng kasamaan, makakaranas na yon ng pagdurusa ng kanilang kaluluwa base sa ating binasa. Ngayon, babalikan natin yung verse 23 na kung saan maipakita sa atin yung naganap doon sa mga taong namatay. Puntahan natin yung Hades. Ano po? Dito sa verse 23. At sa Hades, nasa mga pagdurusa ang tanong, sino po yung napunta ng Hades na nagdurusa? Di ba't yung lalaking mayaman na kung saan nagpasasa nung siya'y nabubuhay, na kung saan yung kanyang kayamanan ay nagpasarap na nagpasarap. Hindi pinahalagaan yung mga bagay na espiritual. Nakita po ninyo na kung saan sa halip na gumawa siya ng mabuti, bakit? May pagkakataong siya sana siyang gumawa ng mabuti doon kay Lazarus na isang pulubi na kung saan ay matulungan niya. Sapagkat nasa kanyang bakuran na kung saan ay naghihintay na lang ng mumo at para may makain, di ba? Alam na yun ng mayaman na kung saan ay dapat magawan man lang niya ng kabutihan yung mga nangangailangan katulad ni Lazarus. Nakita mo? Ngayon, para maintindihan mo itong mga bagay nito, uulitin ko itong verse 23 na hindi mo pala ito naiintindihan. Tandaan po natin, no? Pumunta mo nga tayo doon sa verse 22 para makita mo kung ano nangyari sa dalawa. Si Lazarus na yung pulubi namatay, pati yung mayaman ay ganun din ang nangyari namatay. Tingnan natin ha, 22, basahin natin. At nangyari na namatay ang pulubi, si Lazarus po yon. At siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. Baka itong iniisip mo, yung sinapupunan ni Abraham ay ito isang bagay na hindi yung paraiso. Ano ba yung sinapupunan? Mamaya alamin natin bakit. At namatay naman ang mayaman at inilibing. Tandaan po natin, no? Inilibing si Lazarus o yung pulubi. Di ba't namatay siya? Gayon din ang mayaman, namatay at inilibing.
Iyan ba'y literal? So sabihin natin munang iliteral, sapagkat kapag namatay po ang tao, inililibing po yan. At napag-aralan po natin, ang kapag ang tao po ay namatay, kailangan pong ilibing. Malinaw po yon. Ngayon, ituloy natin sa verse 23. Ano nangyari doon sa dalawang taong namatay? Yung isang pulubi at yung isang mayaman. Puntahan natin ito. Sa 23, sabi dito, at sa Hades na nasa mga pagdurusa. Ang kahulugan po ng Hades, pagdurusa. O, alamin pa natin. Ay itiningin niya ang kanyang mga mata, sino pong tumingin? Yung pong lalaking mayaman na napunta doon sa Hades ng pagdurusa. Ito pa ang sabi, at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Tingnan po ninyo ang senaryo. Merong kwento dito na po, kung saan unawain po natin. Merong pong bagay o lugar yung lalaking mayaman nasa lugar po ng Hades ng pagdurusa. Samantalang sina Lazaro o si Abraham ay nasaan po? Nasa kabilang parteng lugar. Ibig sabihin, kung sinasabi mong paraiso, hindi po yun makikita kasi paraiso ay nasa langit. Yung sinasabi mong Sheol, nasa ibaba o sa kalaliman. Pero dito, makikita natin ang sitwasyon, nag-uusap sila. May pagitan nga lang na hindi sila pwedeng tumawid doon sa lugar ni Abraham. At sina Abraham naman ay hindi rin pwedeng tumawid doon sa lugar ng mayaman, ng Hades, ng pagdurusa. Ngayon, kung unawain natin na kung saan nagre-request yung lalaking mayaman na isawsaw yung daliri ni Lazarus sa tubig at ipatak sa saan? Sa dila o sa labi ng mayaman para maibsan lang yung kanyang pagdurusa. Nakita po ninyo? Ibig sabihin, nag-uusap sila. Ang problema nga lang, merong pagitang bangin. Kaya yung sinasabi yung paraiso, yun ay ikatlong langit na sinasabi ng ating Apostol Pablo. Puntahan muna natin para maintindihan mo. Kasi hindi mo pwedeng i-include itong itinatanong mo, itong komento mo. Kasi po, kapag isinama mo dito sa lugar ng mga patay, kasi lugar ng mga patay yun eh. Ang paraiso, lugar ng mga buhay. Kasi naroon nakatira ang Diyos na buhay. Doon nakatira ang Amang makapangyarihan sa lahat at si Kristo, kasama yung kanyang nilalang na mga anghel na naglilingkod sa Diyos. Mga buhay po yun. Ito namang kwentong ito, patay po si Lazarus, patay po yung lalaking mayaman. Maging si Abraham, kung ililiteral natin na si Abraham po yan. Kasi po, yung sinapupunan, Kapiling, kasama. Magkakasama po yung salitang sinapupunan, magkakasama po sila doon. Kaya ang lugar na yon, kaya mayroon tayong napag-aralan na Hades, pagdurusa. Yung lugar naman ng Sheol, ito ay isang bagay na kung saan ay pinagpapahinga muna doon ang kanilang espiritu at kaluluwa sa lugar po ni Abraham. Nako po, kung kayo ay marunong ng umintindi sa ganitong inyong binabasa, matakot kayo kung mali ang inyong unawa. Kaya nga narito yung channel para binabasa natin at maintindihan natin yung pinagsasabi ninyo na yung salitang paraiso ay hindi yan nasa lugar doon sa piling ni Abraham na kung saan ang sinasabi nyo ay paraiso. Hindi po yung paraiso, yun nga po yung Sheol. May lugar na paghihirap at may lugar na nagpapahinga yung kaluluwa ni Lazarus at ni Abraham. Ngayon, para maintindihan mo yung sinasabi mong paraiso, para maintindihan natin. Ngayon, pupuntahan po natin itong pangungusap ni Apostol Pablo dito sa kanyang mga sulat sa 2 Korinto 12:2. Ang sabi po ni Apostol Pablo, para maintindihan natin yung tinutukoy na paraiso saan yun nakalugar. O, basahin natin. Kilala ko ang isang lalaki kay Kristo. Ito po'y tinutukoy niya ay yung kanyang sarili sapagkat si Apostol Pablo po ay nagkaroon po ng vision o pangitain. Ano ho? Tandaan po ninyo, pangitain. Baka sabihin nyo, nakarating si Apostol Pablo na to sa ikatlong langit. Ano ho? Yan po'y pangitain para ipakita kung anong meron sa langit. Kaya nga hindi niya pwedeng ipaliwanag, hindi niya pwedeng banggitin sa ganitong pangungusap. Kasi po yung paraiso, iso ay isang lugar na kung saan ay ma-experience mo lang ito kapag nakapasok ka doon sa kaharian ng langit. Pero ito ipinapakita kay Apostol Pablo para maintindihan natin ano, kung anong meron doon sa paraiso. Kaya ulitin ko po, ang sabi po dito, kilala ko ang isang lalaki kay Kristo, meron ng 14 na taon ang nakararaan, dinala sa ikatlong langit. Ang tanong, ano po yung ikatlong langit? Magpunta na muna tayo sa verse 4 para maintindihan natin. Ang sabi po dito, ay dinala paitaas patungo sa paraiso. Yung po ay paraiso, yung ikatlong langit. Napakalayo naman po, kaibigan, kung mag-uusap yung lalaking mayaman at si Lazarus o si Abraham, na kung saan ay nahingi ng tulong na idawdaw yung daliri para maibsan yung kanyang nararamdaman. Kaibigan Daniel, naiintindihan mo ba? Yung sinasabi mong paraiso, ay ikatlong langit, ang layo po noon, ang distansya noon. Eh ang Panginoon Kristo nga, nakatira diyan sa paraiso, sa ikatlong langit. Tapos, paano natin marinig ang kanyang tinig? Kaya nga bumaba dito sa mundo, nagkatawang tao, para ibigay sa atin yung mensahe ng Diyos, ng Dios Ama. Nakita po ninyo?
Kaya hindi po yung paraiso ang sinabi po ninyo na si Abraham at si Lazarus ay nasa paraiso. Nagkakamali po kayo. O tingnan natin ha. Ito pa ang paliwanag para maintindihan mo, no? Puntahan naman natin itong Apocalypse chapter 2 verse 7. Para maintindihan natin at maunawaan natin ang mga bagay na ito. Basahin natin. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay siya kong pakakainin sa punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Tandaan po niyo, yung punong kahoy ng buhay ay nasa paraiso ng Diyos. Paano ka pakakainin? Di ba't pag ikay nakapasok na diyan, diyan ka bibigyan ng buhay na walang hanggan? Ang tanong, kung magtatagumpay ka. Kanino? Abay, siyempre kay Satanas. Si Satanas ngayon ay para dayain ka, linglangin ka, nang hindi mo maunawaan yung kanyang mga salita. Kaya kailangan natin magtagumpay. Ang sinasabi dito, ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu. Sabi ni Kristo po yon sa mga iglesia kasi si Kristo ang ulo ng iglesia. Kaya ang tinutukoy ditong Espiritu ay si Kristo. Kaya lahat ng susunod ng mga mananampalataya, lahat ng tagasunod ni Kristo, kailangan natin sundin ang kanyang pamaraan at utos para tayo'y magtagumpay. Pag ikay nagtagumpay, sabi dito, siya kong pakakainin sa punong kahoy ng buhay na nasa paraiso ng Diyos. Malinaw po ba? Eh ang tanong, sila Lazarus ba at sina Abraham ay nakakain na ba ng punong kahoy ng buhay na nasa paraiso? Kaya kaibigan Daniel, wala pa po sa paraiso sina Abraham at si Lazarus. Bakit? Ito po para maintindihan mo. Ang ating nga Panginoon Kristo ang tinutukoy doon kasi nga may pangako ang ating Panginoon Kristo sa kanyang mga alagad. Basahin mo ha, babalik kasi siya. Tandaan mo, babalik ang ating Panginoon Kristo para buhayin muli. Ito muna ang pangako ng Diyos sa mga kanyang mga alagad para maintindihan mo, no? Basahin natin dito sa Juan chapter 14 verse 3. Para maintindihan mo, babalik muna ang Panginoon Kristo para buhayin yung mga namatay kay Kristo. Ito muna, basahin natin para malaman mo yung pangako ng Diyos sa lahat ng susunod at sasampalataya kay Kristo. Basahin natin. At kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik. Malinaw po, babalik ang ating Panginoon Kristo at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. Nakita po ninyo, hindi pa naman po nabalik si Kristo para dumuon din yung kanyang pinangakuan. Katulad mo, ako, tayong lahat na kung saan ay sasampalataya at susunod, tayong pinangakuan, Tatanggapin natin yan sa pagbabalik ni Kristo. Nakita po ninyo? Kaya kaibigan, wala pa po si Lazarus at si Abraham doon sa paraiso. Babalik si Kristo, base dito sa ating binasa, bubuhayin muli, di ba? O babasahin natin, kailan ba bubuhayin ang mga patay? Tandaan po ninyo, si Lazarus at si Abraham, patay po iyan. At bubuhayin muli para bigyan ng buhay na walang hanggan. Ang sinasabi nyo, nasa paraiso, eh wala pa nga po sa paraiso. Patay si Lazarus, patay si Abraham. Eh, ano ba yung lugar ng paraiso? Di ba't mga buhay doon? Ano pagkakaintindi nyo ba yung salitang paraiso? Di ba't patay si Lazarus? Iniisip nyo, dinala sa paraiso. Eh hindi pa nga ho nabibigyan lahat, di ba? Hindi pa nabibigyan lahat para papasukin o hindi pa lahat nakakapasok doon sa paraiso. Ngayon, para maintindihan pa natin, tingnan ninyo, may ganito pang pangungusap. Maging yung mga propeta hindi pa rin nakakapasok. Puntahan natin si Daniel. Ang pangako kay Daniel ay ito. Basahin natin, 12:13. At ikaw, Daniel, ipagpatuloy mo ang iyong gawain. Mamamatay ka, pero bubuhayin kang muli sa mga huling araw upang tanggapin ang iyong gantimpala na inihanda para sa iyo. O tingnan po ninyo, si Daniel ba na isang propeta ng Diyos, darating yung panahon na ang sabi po dito sa huling araw. Kailan ba yung huling araw? Sa pagbabalik ng Panginoon Kristo, na kung saan bubuhayin muli ang mga patay para bigyan ng buhay na walang hanggan. Di ba't ito'y pangako din po ng ating Panginoon Kristo sa mga sulat ni Juan? Puntahan natin yung 5:29 para maintindihan natin. Ano po? Basahin natin. Ngayon, bago ko po basahin itong 29, babalik muna tayo sa verse 27 para maintindihan natin, no? Para makita natin mismo sa ating Panginoon Kristo manggaling yung kanyang pangako. Ito, ang sabi ng ating Panginoon Kristo, ibinigay din niya sa akin ang kapangyarihang humatol dahil ako ang anak ng tao. Tuloy natin, si Jesus po yun ha. Huwag kayong magtaka tungkol dito dahil darating ang panahon na marinig ng lahat ng patay ang aking salita at babangon sila mula sa kanilang libingan. Ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan at ang mga gumawa ng masama ay parurusahan. Nakita po ninyo? Kaya yung sinasabi po ninyo, darating ang panahon doon sa taong mayaman, kahit na siya nagdurusa doon sa Hades, darating pa yung tinatawag na ikalawang kamatayan na kung saan ito po yung huling paghatol na kung saan ay magdurusa sa lawang apoy at asopre. Yun ang ikalawang kamatayan na sinasabi po natin. Nakita po ninyo? Kaya sina Abraham at Lazarus, patay po yan.
Bubuhayin muli pagdating ng panganahon na kung saan ay para makapasok sila doon sa paraiso na sinasabi mo po ninyo. Kaya yung sinasabi po ninyo na dinala na sa paraiso sina Abraham at Lazarus, hindi pa po. Paano nga mag-uusap yung lalaking mayaman at si Lazaro at sina Abraham? Ay ang layo-layo po ng lugar ng paraiso, yung binanggit kanina po sa mga sulat ni Apostol Pablo, ikatlong langit po yun. Paano sila magkakausap doon? Ang sinasabi lang po dito sa kwentong ito ay pagitan laang. May banging pagitan na kung saan yun lang ang naghihiwalay sa kanila. Nag-uusap po sila doon. O puntahan natin ha, para makita po ninyo. At magkaroon tayo ng pang-unawa sa kanyang mga salita. Basahin po natin, no? Balikan natin yung ito pong Lucas 16:26. Isa pa, hindi maaari ang sinabi mo dahil may malawak na bangin sa pagitan natin. Ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid at ang mga nariyan sa inyo ay hindi rin makakatawid dito. Malinaw po, nag-uusap po sila. Ang pagitan lang po nila yung malawak na bangin. Malinaw po. Yun po ang pinaghihiwalayan ng dalawa. Ang tanong, ano ba yung lugar ni na Abraham at ni Lazarus? Napag-aralan na po natin ito, na kung saan inaaliw yung kanilang kaluluwa. Nakita po ninyo, sapagkat yung lugar ng mga patay, meron nga pong tinatawag na Hades at Sheol. Di ba't ito'y napag-aralan na po natin? Puntahan uli natin ano, yung mga sulat po ni Propeta Samuel. Sa unang Samuel chapter 2 verse 6, puntahan natin at basahin natin. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. O, tandaan po ninyo. Yung Sheol, pwede kang uling buhayin doon at iahon. Pero ibinababa ka din sa Sheol. Pero huwag mo namang sabihin ay yung Sheol ay paraiso. Kasi lugar po yun ng mga patay. Naunawaan po ba ninyo? Kasi ang sinasabi po ninyo, no, uulitin ko po, ang Sheol o Hades ay nasa parting ibaba. O tama po yun, nasa parting ibaba. Samantalang si Lazarus at siya'y namatay at dinala naman sa paraiso. Wala pong pinagdalhang paraiso doon sa kwento, kaibigan. Wala tayong nabasa, wala tayong narinig na paraiso doon sa aking binasa. Kahit sa ang bersyon na basahin mo, hindi po paraiso ang nakalagay doon. Ano ho, wala pong ganyang mga pangungusap na kung saan yung salitang paraiso na dinala. Malinaw naman po yung pangungusap doon. Balikan natin. Lucas 16:22. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. So hindi po paraiso, kundi sinapupunan. Ang kahulugan po ng sinapupunan, para maintindihan natin, di ba't yan ay Magkasama yan. O, puntahan natin sa English version. Ang gusto ninyo pong malaman sa King James Version natin babasahin para maintindihan natin. Basahin natin. And it come to pass that the beggar died and was carried by angel into Abraham's bosom. Bosom po yun. Bosom po yun. Baka kayo nalilito kasi may ganito pong pangungusap. Baka sinasabi ninyong bosom ay ganito. Puntahan natin yung isa pang pangungusap na kung saan ay hindi tayo magkaroon ng pagkalito. Kasi meron pong ganitong salitang bosom sa ibang salin. Basahin po natin dito sa John chapter 1 verse 18. No one hath seen God at any time. The only begotten Son, which is the bosom of the Father, He hath declared Him. Baka dito kayo nalilito. Yung bosom of the Father, hindi po tumutukoy kay Abraham po yan. Tumutukoy po to sa Ama na makapangyarihan sa lahat, na kasakasama ng anak. O, puntahan natin sa Tagalog para maintindihan natin. Basahin natin sa Tagalog. Walang sino mang nakakita kailanman sa Diyos, ang Diyos na tanging anak na nasa kandungan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya. Ibig sabihin, kandungan, magkasama po yun. O, puntahan pa natin isang salin para maintindihan natin. Yung bang salitang kandungan, ano po yun? Ngayon, basahin din natin sa isang salin pa. Kasi dito, kaya tayo nagbabasa ng iba't ibang salin para hindi manggaling sa akin ang paliwanag. Binabasa ko yung paliwanag na kung saan maintindihan natin. Ito po, sa SND tayo magbasa para maintindihan natin yung salitang kandungan. Wala pang nakakita sa Dios Ama kahit kailan, ngunit ipinakilala siya sa atin ng kanyang bugtong na anak na Diyos din nga nakapiling ng Ama. So, ibig sabihin, magkapiling, magkasama. Katulad po nung nina Abraham at ni Lazarus, magkapiling sila doon, magkasama sila doon sa Sheol, doon sa lugar ng mga patay, at hindi po paradise yun. So malinaw po ba sa iyo? Sana naget mo. Kasi kung hindi mo kayang unawain ang mga bagay na ito na binabasa natin, na kung saan ay hindi ka nakakaunawang espiritual, iyon ang magpapahamak sa iyo. Kaya sana po, naintindihan po na ba ninyo? Uulitin ko po, i-clarify natin. Hindi po pwede mag-usap sina Abraham at yung mayaman, maging si Lazarus, ano, nag-uusap po sila doon. Eh kung nasa paraiso po si Abraham at si Lazarus, hindi sila magkakarinig at ang layo-layo, ikatlong langit, di ba? Di ba't may unang langit, ikalawang langit, at ikatlong langit, yun ang tinatawag na paraiso. Kaya kung ito, unawain mo itong iyong mga komento, hindi po pwedeng mangyari na mag-usap sila. Di ba't binasa natin naman yung kwento o yung parable ng ating Panginoon Kristo, yung talinghagang yun? Kasi para maintindihan natin at maunawaan yung mga nakasulat sa kasulatan.
Ang paliwanag ko, binasa ko lahat sa kasulatan. Kaya sana po kayo nakaunawa. Hanggang dito na lang po. Ano ho? Sana po kung kayo nakaunawa, huwag naman po kayo makakalimot na mag-subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please like and subscribe to our channel. Nang sa ganun po ay sumuporta po tayo. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. To God be the glory po. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyong lahat.